Pa, bangon na. Mag-aalmusal na tayo. Almusal na tayo. Timpla na ako ng kape.
Anong binili mo?
Pandesal. Wala pa yung order ko spaghetti tsaka ano eh, sopas.
Sige. Huwag muna tayo.
Ha? Uy, bakit? Bakit?
Ano ba yan?
Pandesal at saka kape. Wala pa yung order na spaghetti at saka sopas.
Pandesal tsaka kape?
Oo.
Wala pa yung?
Spaghetti at saka sopas.
Oh, sige. Ah, pandesal tsaka coffee. Sige. Tayo na lang mamaya yung ano, sopas tsaka spaghetti. Yun. Peanut na naman tayo. Sasakit ang tuhod natin dito. Kape. Kape tayo guys. Ayan, yan ang umagahan natin ngayon, pandesal, peanut, at coffee. Yun, dumating na yung spaghetti, tsaka sopas. Ayan. Dumating din. Makakain na. Ay, naku, nabutas yung kanal namin dito sa gilid. Kailangan matapalan. Eto guys, oh. Nabutas ang kanal. May pinanda na akong buhangin. Tapos, yan yung semento. Para matapalan natin itong butas. Saka ito yung screen. Ayan guys, tatapalan natin yan. Kasi yung daga dumadaan.
1 kilo. 2 kilo. Siguro kahit 3 kilo lang. Ang dami. Wala tayong pala. Ito gamit natin. Wala tayong pala eh. Ayun, natapos din. Natakpan na natin yung butas. Ayan guys. Takpan din. Yun, natapos din. Basang pawis.